Ayan na nga guys, meron doon sa taas ng puno guys. Oh, nanguha siya ng mangga oh. Ayan oh. Oh, nagkandahulog na yung mangga. Ayan oh, maraming maraming nanguha kasi wala na kasing umaakyat diyan guys, at yung nakatira diyan wala na siyang pakialam diyan sa kanyang puno, di iba ang umakyat. Kasi medyo may edad na ang may-ari niyan kaya hindi na niya kayang akyatin. Ayan, pinapaakyat niya sa iba. Ayun, marami nakuha. Meron pa dito oh. Oh, meron pa dito nakuha yung bata ay. Videohan nga natin. Ah, ayan guys, oh. Kaso nalaglag lang kaya medyo may mga sugat-sugat siya oh. Ayan oh. Nabitak. Ayan guys. Ayan.
Oh, mula ako.
Oh.
Marvel.
Ayun sa taas guys oh. Katakot lang kasi umakyat pag ano.
Oo, hindi naman tiga rito, no?
Meron pa dito guys oh. Oh. Na ano siya, natusok siya sa ano. Baka mahulugan tayo. Ayan na. <laughs> Oh, ayan nagtalsikan. Ayan guys, kunin natin. Ayan, yung isa gumugulong oh. Ayan. <laughs> <laughs> Oh, ayan. Ito guys, oh. Oh, nakakuha si Wonder Nanay ngayon. Ayun pa yung isa natusok. <laughs> Ano yan, hindi makuha? <laughs> Ah, sandali lang ha, baka mahulugan. Ayun guys, may dala pa siya ng bag doon.
Ikaw ba hindi yan? Ikaw lang ang nagkakamera, hindi ka may hindi ka pa yan.
Ayun, hindi makuha.
Nasa taas, paano mahulog?
<laughs> Ayan. Ayan, baka mahulugan. Baka mahulugan ka dyan. <laughs> Busy-busy yung mga... <laughs> Oh.
Ito ka dito, no?
Oh. Marami nang nakuha. Ayan pa si Madam oh, may bit-bit din si Madam oh. Oh.
Ayaw nga yung may kalawang eh.
Yung may-ari dito sa harap ng bahay guys, yan ang magwawalis ngayon. <laughs> Ayan guys oh. Oh, si Madam magwalis ngayon kasi nasa harap ng bahay niya. Oh, ayan. Oh. Ayan yung bahay ni Madam oh. Oh, siya ang magwalis ngayon kasi nasa harap niya. Oh, ayan yung puno oh, nasa harap niya. Oh. <laughs> Oh, di siya ang magwalis. Oh. Oh, tingnan mo guys, ang init-init ng panahon. Anong oras pa lang? Oh, alas 8 pa lang pero ang init na. <laughs> Oh, ayun na nga guys. Makauwi na tayo at makakain na tayo ng ating nahinging mangga dito. Okay guys, thank you for watching. Kain na tayo ng mangga. Bye.